So hello Sagayap Fam Squad.
Af.
After nga ng mga nakaraang linggo na super busy kami, balik trabaho ulit. Ino-organize na namin yung mga order ng mga customer para nga maihabol sa last shipment ng taon.
Para. In.
Inorganize nga lang namin yung mga dapat maipadala na para bukas dahil nga meron pa akong pasok mamayang gabi. Para nga bukas pagdating ko, diretso idadrop na namin. Ito nga si Mami Aima gumagawa na ng listahan para hindi malilito. Para alam niya rin yung mga bilang ng bawat kahon. Masaya nga siya kahit papano nabibisi siya. Unlike kasi dati naiinip siya dahil sobrang nabobore siya sa bahay lang. Apat na taon na din kasi siyang walang trabaho. Full-time housewife para nga makapag-focus sa pagbabantay sa mga bata. Ngayon nga eh kahit busy at pagod siya, masaya pa rin siya. Dahil ito na nga rin kasi matagal niyang pinapangarap na gawin. Maraming salamat pala sa mga customer namin at sumusuporta sa amin at sa pag-online selling.
Na nagtitiwala sa pagbablog sa
Saka na siguro yung pagla-live selling namin kapag ready na kami. Magandang meron ka kasing business dito sa Canada, pandagdag sa mga gastos araw-araw. At syempre, magandang ikaw na rin yung hahawak ng sarili mong oras. Kinabukasan nga pagkagising ko, sinimulan ko na agad i-tape yung mga box.
Maaga nga namin sinimulan tapos ito kasi meron din akong pasok mamaya. At dito nga namin idadrop sa may ALiN Cargo Express. Nung nag-start kami, lahat ng mga box dito namin pinapadala na talaga.
Press. So hi guys, nandito tayo ngayon sa ALiN Cargo. Magdadrop tayo ng ano ng box. Uh, humabol nga pala sa year-end shipment. So yun. Uh, maraming salamat sa mga nagtiwala, sa mga patuloy na sumusuporta, sa mga customer natin kahit kakasimula pala ng ating business. So tuloy-tuloy lang and we're looking for ne- looking forward sa next year. Ayan. Thank you kay Lord sa mga blessings na. So after nga dito, dumiretso na muna kami sa may P C Superstore para mamili ng mga kakailanganing pagkain. Nandito kami ngayon sa Superstore para mamili ng kakailanganin mamaya sa post-Christmas party ng mga bata para sa Kids Square. Tsaka siguro para mamili na rin ng mga prutas para sa New Year. Dahil uh, ano, para di tayo magmamadali, di ba? Kasi pag rush na naman, ayun na naman yung...
May pasok ka din kasi.
Oo, may pasok rin ako tsaka mahirap pag rush. Nagmamadali tayo sa ano.
Sabi mo sibuyas?
Sibuyas? Ang dami natin sibuyas dun ah.
Sabi mo parang narinig ko kanina gusto mo.
Ang dami ng sibuyas. <laughs> Ayan oh, thirty-nine cents.
Pwede na yan.
Pwede na yan pang araw-araw tsaka yung pangtawid gutom lang.
No! Tawid-tawid lang.
Kasi minsan yung mga bata pag naghanap ng mabilis ang pagkain, di ba? Ayan. Donuts.
Sige na.
Ayan. Ito yung mga favorite namin binibili dito dati na. No? Yung donut na glaze tsaka yung color white. Ito yung favorite, isa rin sa favorite ng mga bata to, oh, yung cinnamon na eh, hindi, hindi ko kinakain.
Mo? Ba't ang dami?
<laughs> <laughs> Nainis na si Luis. Ayan, yung favorite ni Adele.
Ah.
Kaya niyang ubusin ng isang bagsak.
Isang upuan niya.
Isang upuan lang.
Dami naman.
Adele, dami yan.
Okay.
Sige na, sige na.
Okay lang, sige lang.
Sige na, lagay mo na.
Lagay mo na. Mura ng Cheez Whiz, oh. Matagal na rin ta.
Dating, dating six dollars.
Matagal na rin na hindi tayo nakapag Cheez Whiz.
Ayun.
Cheese whiz.
Ito yung ano, yung maraming laman, parang dalawa sa isa.
Oh, tas yung ano siya, masarap siya.
Mas, pero masarap din siya.
Sige, kuha ka. Ang mura pa, oh.
Try natin yung hot and spicy.
Buy groups of four for one dollar each. So, apat for one dollar.
Try na. Mga pang ano, kasi mahilig tayong kumain ng ano eh, mga late, mga midnight snack.
S T E W S Y T. Done. Wait, what?
Good job, Luis.
Four.
Paano yan? Paano yan? Tik Dapat may sayaw.
Pull up, pull up. Okay. Pull up. Pull up, pull up, and pull up. <laughs> Joke lang.
Commercial model. So, ito guys, tamang-tama, magpapabox tayo. one dollar and twenty-nine.
One dollar forty nine.
So, i-hoard na natin.
Ten for ten dollars. One dollar.
Sige, lagay nyo na guys.
Cheese boys. More bread. More bad days.
So, ayan guys, meron tayong ano, uh, thirty dollars kay Mami Ayman na Optimum Points. Tapos meron din ten dollars na Optimum Points sa akin. So, sayang din yung points, di ba? So, converted to, to points, magagamit mo siya pang shopping.
Oh, sige na, lagay.
So, ito nga guys, yung total ng binayaran namin, hundred twenty-six less thirty dollars. So, ninety-six dollars na lang. Tapos yung sa isa kong card, hindi kasi pwedeng sabay transaction. Ang total ko kanina is twelve dollars and nineteen less ten, ten discount loyalty. two dollars na lang binayaran ko.